Sa kabila ng mga panawagang naglabas na ng pahayag ang palasyo sa posisyon nito kaugnay sa nangyayaring manhunt operation kay Pastor Apollo Quiboloy sa K O J C property sa Davao City. Kung ano ito, kukwento sa atin ni Aileen Taliping.
Hayaang umusad ang batas at sumunod sa proseso. Ito ang maiksing tugon ni Executive Secretary Lucas Bersamin kaugnay sa pahayag ng mga kritiko ng administrasyon na may halong politika ang ginagawa ngayon kay Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ, partikular ang nagpapatuloy na operasyon ng Philippine National Police sa bahay nito sa Davao City. Ayon kay Bersamin, may pananagutan sa batas si Quiboloy, kaya hayaan ang mga otoridad na gawin ang kanilang trabaho at ipatupad ang kanilang mandato. Tumanggi namang magkomento ang kalihim sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte Carpio kaugnay sa pag-endorso nito kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Kingdom of Jesus Christ para iboto ito noong panahon ng eleksyon.
He is answerable to the law. The law must take it. Meron namang process dyan. Uh,
So hindi totoo na ano yung uh, paghingi ng uh, sorry ni V P Sara na ibinot, hindi kahit na iboto ng uh,
no comment ako dyan.
Matatanda ang sinalakay ng mga operatiba ng P N P ang tahanan ni Quiboloy sa Davao City noong Sabado at hanggang ngayon ay nagpapatuloy ang pagbabantay sa lugar dahil sa paniwalang nagtatago sa underground sa loob ng compound si Quiboloy at iba pang target na maaresto. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.